Hello guys! Welcome back to my channel. Andito kami, pinutol namin itong isang puno ng rambutan kasi lalaki, ang daming bulaklak. Oh, pero mo ang daming bulaklak, kaya lang hindi siya namumunga. Wala siyang bunga kaya pinutol yan, pinutol. Pinutol yung isang puon kasi eh, ano niya eh, sagabal dun sa isang puon na babae, rambutan na babae. Kaya ito, pinutol upang lalago yung babae na yun. Babae kasi yung isang rambutan doon eh. Kaya yan guys, talaga pinaputol ko sa anak ko itong rambutan na to. Kasi hindi naman siya namumunga. Bulaklak lang ang mayroon. 2 taon na itong namumulaklak. O, wala naman siyang bunga, hindi naman naging bunga yung bulaklak niya. Kaya yan guys, maraming salamat. Yan. Thank you so much.